So yun guys, mababa muna tayo ng bangka. At maglaot lang tayo dyan kahit malakas ang amihan, no. Malaot tayo dyan sa loob lang. Subok tayo, sabiki tayo mamaya. Yan. Baba na ang bangka. Subok lang. Sintak lang, nanay. Ano? Lakas ng amihan. Tawa, tawa, darwa dyan, darwa dyan. Darwa dyan, darwa dyan. Ako tan, manahan?
Oo, kaya ran.
Okay.
Kantor niya.
Jauh. Kaya, baliktad, jauh nahon. Kemana?
Ah, wala na, ambil lang.
Oh. Apa? Mabunot. Go ang mais. Mais, mais. Uy! Uy! Dalan. Wala. Palusob. Gawa mais lagi. Gawa mas mais ay. Oh. Ubos persa.
Bukan lang jay.
Ha. Sa. Okay. Goods.
Nasyo ba?
Hindi.
Nasyo ba?
Hindi. Ano na, paunas pa to. Paunas pa yata ya. Tab-tab lang. Ha?
Tahu pun.
Tabay. Sige.
Wala siya ay.
Ano pa daw? Ay, di, pabilang. Ha? So mamaya na ulit guys. Pag naglaot na talaga. So guys, alis na tayo guys. Hapon na. Alas 4:30 na. Alas 4:30 na. Try natin maglaot. Okay. Ayan. Laot. Laot, laot, laot.
So yun guys, mamaya ulit. Nandun na tayo. Diyan lang na tayo sa malapit. So yun guys, alis na tayo. Ayan o, medyo may tawag nito, alon-alon no. Amihan kasi, malakas. At dito tayo banda sa unahan pumisto dahil solo lang din natin. Dahil medyo mababaw ang tubig. Para makita natin yung ano, bahura. Oh, grabe alon no. Hindi pa tayo, hindi na tayo dumaan doon sa ano. Oh, ayan oh. Boom. Boom. Ang ating pundo. At ang tawag nito, ating sinipit. Tawag sa amin, sinipit. Ayun. Eh, ano muna natin, eh, pasok sa loob. Baka malaglag. Magpupundo kasi tayo guys. Yun. Yun oh. Up. So mamaya na ulit guys, pag nakapundo na tayo dyan. Amihan. Sana kumalma lalo. Mamaya maya. Try natin hanggang alas 10 ng gabi kung panghuli. So, alas 4:30 pa lang naman. Wala pa tayong nakikitang naglaot. Tayo pa lang. Mamaya ulit. So yun guys, hanggang dito na lang tayo. Goods na yan, dito tayo. Goods na yan, dito na lang tayo guys. Hanggang dito na lang tayo guys. At tayo ay ano na ng pundos ng ating sinipit. Swerte tayo.
Sinipit. Sanctuary kasi yan guys, bawal tayo pumasok dyan. So may boundaryhan yan, hanggang doon no. Layo din. Aga-aga tayo. Ayun, naglautan na rin ng kabilang karateg galangin natin. Ewan ko kung lambat yung ano nila. Hindi tayo nagdala ng largarita or lambat na tawag guys. Kasi wala pa namang balita. Alam rin no. Hindi pa abot na abot. Wala tayong dalang buya pala. Ayun. Tungsad na. <laughs> Tungsad na tawag sa akin. So guys, ganun lang ito. At tungsad. Kumbaga lapat na guys. Maya na ulit guys. Yun guys, may huli na tayo guys. Hindi natin na videohan. Dahil ano ito, may huli rin yata dito. Hindi nakalabas. Kaya may huli din no. Isa. Medyo malakas na nga eh. Wala yata, sumabit lang yata. Yun, wala guys. Meron guys. Meron nga. Ano? Ayan. So maya tayo mag live bet. Dahil nakahuli dito sa kabila.